So, ayan guys, magpa-prank po tayo ngayon. Ipa-prank po natin ang kasama natin kasi may pinuntahan. Ayan, punta lang tayo sa customize ng mga ano, ayan, gulo-guluhin natin mga Ka Ballasiw, ayan. <laughs> Natin yung controller niya. Ayan, ganyan na. Okay na yan. Ibak na natin at hintayin na lang natin siya maka-uwi at titignan natin ang kanyang reaksyon. So, ayan, tingnan natin yan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Wala na. Finish na.
Nga ba? Nga ba kaday?
Panalong panalo.
Kita kita di umuk ti pagaw. Jun.
Sugad ka?
May skin pa.
Oh, my Skinner.
Ito.
A few moments later.
Okay, bam. Kailangan alamin mo tayo. Okay. Look, dito ka na. Di simba. Ulit, simba ka gawin. Simba gawin.
Bam, challenge, challenge.
Oh! Nagkasigat control.
<laughs> Napaka
Ito guys, ibak na lang natin ulit at pagtripan ulit natin. Ayan. Click na natin yung card. Ayan. Punta na tayo sa settings at punta na sa controls. Ayan. Ayan. Babalik na lang natin to sa dati pero ayan, reset na natin and okay. Ayan po. Punta natin yung record sa gilid at paliitin natin para di masyadong makita niya. At huwag na yan, flicker. Ayan, X. Ayan, paliitin natin. Lagay na natin yan. Ayan. Ay, itong pang-control lang. Ayan.
Sintay-sintayin na lang natin dyan. Ah, okay na yan. Okay, so, ayan. Yan, fast forward na lang po natin para mabilis. So, effort na natin at hintayin po natin siya ulit.
Two hours later.
So, ayan guys, nandito na po siya. Ayan na nga. Nag-pick na ulit ng tube. Fast forward na po natin ngayon. Para mabilis tayo. Ayan. At eto na nga, nagsimula na. Yung bakbakan, yan na nga. Ayan, nagtaka siya. Bakit wala yung recall ko, sabi niya dyan. Eh, ba't ang liit pa ng... Ayan. Tawa na lang po ako dyan. Bye! Dito na po pala nagtatapos. Goodbye.